Peace! Hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Eto po, nandito po ako ngayon sa Marikina River, ano? Bumaba na po ako dito mismo sa mismong uh, ilog. Ayan po, mapapansin nyo po, oh, sa aking likuran. Andun po yung uh, Marikina River. Ito po, i-update ko lang po kayo mga viewers, ano? Na dito sa Marikina, eh hindi pa naman masyadong alarming kahit yung uh, sunod-sunod na, o let us say, isang linggong buhos ng ulan, ano? Tapos kagabi, grabe talaga, magdamag na ulan. Kaya naisipan ko na i-update yung ating mga viewers, ano. Ito po yung sitwasyon dito. Pero, ito po, yan pong, ayan, yan mismo yung pinakailog, ano. Ito, papakita ko yun. Yan po yung gutter. So, yung gutter na yan, medyo mababa pa dyan ang ilog talaga. Pagka yung nasa normal siya na level, ano. Ayan po siya. Kanina, mayroon tayong natanong, nasa alert level fourteen pa lang naman. So, dun po yan makikita. Doon sa, yan, yan, sa Marikina River. Meron po dyan mga level, ano. Ayan po. Yan naman pong pinapakita ko, yan po si Marikit, ano, yung landmark dito sa Marikina. Ayan po siya. So, noong uh, mga nakaraan, mga taon, ano, yung lalong-lalo na yung uh, Ondoy, ulo na lang po ang makikita mo dyan. So, talagang lahat ng mga kabahayan, talagang pinasok ng baha, ano. Ayan po, ikutin ko po yung camera, ano. Ayan po siya. So, yan yung sinasabi ko kanina, yan. Ayan po mga kaibigan, ano, mamaya, ah, para talaga kumpleto yung ating uh, video, ano, pupunta tayo din sa may riverbank dahil bumababa din ako doon din doon sa may Marcos Highway, ano, sa may Marcos Bridge para kumpleto yung ating video. Okay po. Ah, ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, nandito po ako sa may riverbank. Ayan po. Gusto ko lang pong ipakita sa iyo, sa inyo, ano, yung uh, sitwasyon dito. Ayan. So kanina galing ako doon sa may Marikina Bridge. Ngayon sabi ko talaga pupunta ako dito sa may uh, riverbank, ano. So yan po yung sitwasyon dito. So hinarangan po doon dahil merong construction. Ito po yung construction. Ah, yan po yung construction dito. Kaya yung uh, papunta dito, diyan, yan, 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 tinututukan ko niya, sarado po yan. Dahil merong construction, yung tinatawag na river control, ano. So ayan siya. So ngayon dito sa pwesto ko, andito ako sa may, eto, yan yung restaurant na yun na passenger seat, ano. So nandito ako sa baba. Eto. Ayan po siya. So yan po yung uh, itsura niya, no. Yan po yung pinaka river bank. Yan po. Then ito yung pinaka river kadugtong dun sa pinuntahan ko kanina. Ito po siya. Mamaya po, sinabi ko rin dun sa anong nasa Marikina Bridge ako, ano. Pupunta tayo dyan, dyan sa ilalim niyan, dyan. Yan naman yung uh, Marcos Bridge.
Okay, tara po. Peace! Eto po mga kaibigan, mga viewers, ano, kagaya ng sinabi ko kanina, andito na ako ngayon sa mamalapit sa Marcos Bridge. Ayan po, ah, pansin nyo, ang haba po niyan, ano, malapit dito sa tanaw lang yung uh, S M Marikina, ano. Ayan po yung sitwasyon dito. So, masyadong malakas yung alon. So, pagka talagang ano, ang tawag dyan sa amin sa Bicol, masulog eh. Kayang-kayang, uh, ano ka niyan, kayang-kayang dalahin ka niyan. Halimbawa, kung merong ika nga eh, tao na tatawid dyan, so hindi po po pwede yan. Dapat meron kang ano, ano, yung salbabida. Ayan po siya. Pakita ko po ng malapitan ha. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, oh. Ayan po siya. So, close up natin. So, wala pa siya sa alert level fourteen, ano, para mag-alarm one. So, ayan po, sa taas po niya, nandun po yung busina, ano. So, pagka may mga alarm alarm, one, two, three, o hanggang four, pinapa-alarm po yan. Dinig po yan ng buong Marikina. So, ayan po. Yan. Kagaya din sa mga nauna kong video, yan. Lagi kong pinapakita yan. So, doon sa Ilog Pasig ang diretso po niyan. Ayan siya. Okay. Yan po mga kaibigan, mga viewers ha. Yan po yung update ngayon dito sa Marikina River sa halos isang linggong ulan, ano, then kagabi magdamag na ulan, kaya naisipan ko i-cover kagad ito dahil uh, para ma-update po yung ating mga viewers, ano. Pero uh, God is good talaga. Ayan po. So wala pa siya sa alert level fourteen. Kahit uh, itong bagyong si Hanna, eh talagang puro ulan ang dala. Ayan po. Yan po mga kaibigan, mga viewers, ang sitwasyon dito sa Marikina River. Okay po.